Yon, so good morning. We are here sa Camiling Tarlac. Binalikan namin sa ate, Ate Renalyn.
Renalyn!
Binalikan namin yung kanyang paninda. Dito yung tubig guys na parang suman. Hindi tinipid sa ano, sa laman. Yung ibang tubig parang pinahid lang eh. Di ba? Ito, ang laki, di ba? Mm.
Nakaputo Calasiao.
Mm. Wrong. <laughs> Perfect. Puto Calasiao.
Ba't ibang flavor?
Ah, ano kuya, kuya, kaya, kawayo. Shout out.
Ay, pag may time.
Yan. Anong pangalan ng ano store?
Uh, Camiling Natives Delicacy.
Yan, Camiling Natives Delicacy. Nakalimutan ko, nakarang vlog. Nasabi ko na. Ano dito? Basta galing kayo sa may tulay. Boundary ng ano to eh, kan- kanina, ano, yung mga tarim.
Clement.
Galing mga tarim, tapos Clemente.
Clemente, Clement, Clemente.
Ayun.
Clemente.
Ito na. Basta yung may tulay, ang pa- patandaan nyo.
Ropali, bago mag pagkatas ng Ropali.
Yan, sa may, sa may Yamaha Rop, Ropali, Shell, yun. Ito, Ropali pala. Oh. Nakita oh. Along the way lang guys. Dito yung pinakamabait na nagtitinda, yung iba suplada eh.
<laughs> Yeah!
<laughs> Nanira pa.
May giveaway pang ano, suka.
May giveaway pa kaming pi-
Binigyan ulit tayo ng...
Um, sarap oh.
pinakurat!
Ah, sarap. Good.
Kung hindi kami